Ito may paparating na ano, oh. Nagbebenta ng talong.
40.
Talong. <clears throat> Magkano yung talong mo?
40 lang.
Ano ba maganda sa talong? Maliit o malaki?
Kaya ba rin tambo?
Ang lalaki ng talong, oh.
Wala na galing.
Ano masarap sa talong, ate? Malaki, maliit? Ah, maliit. Masarap ba yung maliliit? Te?
Ay, man.
Masarap man? Yung malaki, mas masarap siguro ang malaki, no? Ito, kasi pag malaki, isang subo mo lang, ano na eh.
Na pa man, na pa malay na. Punta.
Ito malaki-laki, ah. Be, patingin na malaki. Ito. Ang ganda ng talong niya, oh. Makinis. Malaki, oh. Matataba yung talong, oh. Ito yung isa, oh. Maliit.
Sa Tipulo pa?
40 yung isang balot.
Oo.
Sige, bibili ako.
Isa ko to ka sako, ato sa highway, abi ko iya. Dala ko lang di, ano, mga walo ka putos.
Ilang ano to? Pag tinimbang mo? Mga isang kilo?
1 kilo at 1/4.
Ah, sobra sa 1 kilo. Ganda ng talong, oh. Taga saan ka pa, ate?
Tipulo pa.
Saan ang Tipulo?
Bariga.
Ah, sa Bariga. Sige, bibilhin natin. Tapos, pwede natin tong gawing torta. Pwede rin tong ano. Ano masarap sa talong, te?
Tortahon, gisa.
Torta at saka gisa, no?
Sugba.
Masarap din yung ihaw, no? Sugba.
Sugba lang, kag butangan, ano, langgaw.
Tapos isawsaw sa sinamakan na suka, no? Oo nga, masarap to. Sige, bilhin natin.